Isa sa 31 bumoto pabor sa pagpapabalik ng panukala kaugnay sa redistricting sa lebel ng komite ay si BTA Deputy Speaker Karim Misuari. Bago ang naganap na botohan araw ng Lunes, July 21, isang resolusyon na anya ang inihanda ng kanilang grupo noon pang nakaraang linggo na nagpapahayag ng suporta pabor sa panukalang i-reapportion na ang pitong parliamentary district seats na dati ay laan sa lalawigan ng Sulu. Hangarin anya ng kanilang grupo na matuloy ang parliamentary election sa BARMM at hindi na mabinbin ang hakbang dahil sa 7 district seats na mababakante. Pero nang maglabas anya ng pahayag ang COMELEC na itutuloy ang pagdadaos ng halalan kung saan 73 parliamentary seats lamang ang pagbobotohan habang ang mababakanteng pito ay pupunan sa pamamagitan ng presidential appointment, magiging desisyon ng Supreme Court o batas mula sa Bangsamoro Transition Authority o Kongreso, napagdesisyonan anya ng grupo na hindi na itutuloy ang paghahain ng inihandang resolusyon. Anya, dapat mabigyan ng sapat na panahon ng komite na mahimay ang panukala, lalo na't may datos na ng 2024 census ang Philippine Statistics Authority.
So, it happened last Sunday. And sabi na, anong pag-uusapan po namin? Sabi ko, first of all, one, tungkol sa election. Bakit? Kasi yung mga brothers natin sa MILF na gusto nila na magkaroon ng election. That is one. Pangalawa, sabi ko, because of that position from our brothers sa MILF, na sumang-ayon ang gobyerno na yun na ang direction, magkaroon ng election. Pero ang problema lang, at least last week yon, is alam natin ng batas na 80 seats ang parliament. With Sulu not part of BARMM, kulang ng 7 seats. So sabi ko, it seems ang position ng COMELEC dati na hindi tayo pwede mag-push through until mabuo ang 80 seats. So kailangan na ano ba, mahati na, ma-distribute ng 7 seats to the other ano, BARMM areas. It happened to be yung 7 seats ng Sulu. So gusto ko, sabi ko, before kami mag sabi yung decision mo namin is marinig namin ano ang voice ng ground.
So, first of all, they have nag-meeting sila sa main camp po natin. Lahat ng leaders natin, both sa political, sa military, sa Sulu, pinag-usapan nilang issue na yan. And ito ang resolution nila pinadala dito po sa amin. First, sabi nila is, ang leadership has full authority to decide on the matter. Whatever the decision is, they will comply. Pero dahil na-refer po natin sa kanila ang issue, ito ang position nila. Sabi ng mga brothers natin sa Sulu, if, sabi niya, ang election hindi matuloy dahil lang sa 7 seats natin dito sa Sulu, eh sabi nila, eh, sa mga dati nagkailangan, eh, binuhos natin ang dugo natin, nagsakripisyo tayo para sa Bangsamoro. What's 7 seats? Para lang matuloy ang election? Kasi yan ang gusto nila. Sabi na, we give you the decision na pwede na ang position natin sa MNLF na yung 7 and we support na ibigay na sa other areas ng BARMM. So, because of that decision from Sulu, nag-meeting kami po dito. And naghanda kami ng resolution. Ibig sabihin, mayroon kaming resolution. We will support the bill para matuloy lang ang election. So, yun ang decision. So, last Monday, pumunta na kami sa parliament. It just so happened, kadar or fate, walang quorum. Dating ko doon, sabi ko sana yung mga ano eh. Wala na, sabi niya.
You were talking about last week po, Last week.
Last week, yes. Last week yan.
Last week, walang quorum.
Walang quorum. So, sabi ko kay MP Romeo Sema, paano na to? Kasi we had the decision na all the five of us, MPs ng Moro National Liberation Front under the Chairman Misuari, will support the bill. Pero si Brother Romeo, siya na ang magbasa ng whole resolution namin. Full position. Pagkatapos, he will just have to vote after that. Yes. Pero walang quorum. It didn't happen. So, sabi kay Brother Romeo, ano nang gagawin natin? Balikan na lang natin bukas. I had to travel out of Cotabato. Pero early morning, nabasa natin sa news na ang bagong position ng COMELEC na makatuloy na sila with 73 seats. So, ibig sabihin, pwede ng election. So, because of that, sabi ko kay Brother Romeo at yung mga ibang mga leaders, sabi ko, wala nang urgency. We don't need to pass such ano, kasi Hindi natin gusto ma-misinterpret ng tao. It's not what we know. It's not what we understand. It's what the common Bangsamoro maintindihan nila sa situation. Anyway, last week hindi naka-quorum, hindi na kami naka-attend last week. So supposed to be kahapon. Pagdating namin, I think I won't name names, big names doon. So pagdating ko parang may konting ano, so sabi sa akin, "Oh, kayo, anong position niyo?" Sabi ko, "About what?" Sabi niya about the ano eh, yung redistricting. Kasi I already knew the moment pumasok ako sa hall na mayroon nag-motion ibalik sa committee, pag-usapan doon. So ang sinabi ko, sabi ko, hindi ko na banggitin sinong pangalan niya. Sabi ko, "What is the urgency?" Sabi ko. Anyway, kung election ng pag-usapan dito is mag-election na. I think, sabi ko, it's good yung ibalik sa committee. At least there is time mapag-usapan. Perhaps we can find ways na ma-offeran natin, makagawa tayo ng resolution for Sulu. At least makita ng taong bayan, makita ng Bangsamoro na inexhaust natin ang lahat para lang if it's a problem, masolve natin. Hindi parang baka ma-misinterpret tayo, sabi ko. Kasi kung hindi kailangan ibigay yung mga seats na yan, hindi naman kailangan sa election, makapag-election na. At kahit halimbawa mapass natin, hindi din makahabol. So bakit natin i-insist? Baka magtanong ang mga Bangsamoro, what is the motive behind? Na already we have haka-haka na with something like that, baka yung haka-haka na yun maging reality. So, I was clear sa nakausap ko na naintindihan niya ang position namin, we cannot support redistricting that day, kahapon. Kasi that was a position perhaps last week. So, I talked with my colleagues and we said, "What do you think?" Sabi ko, it's better we vote yes para lang, please, hindi ba ma-record na ang MNLF under the leadership ni Chairman Misuari, isa sa mga parang nag-give way na.